Magandang magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Dulong Bayan, na City of San Jose del Monte, Bulacan. Ako sa makapanayam po natin ngayon na mabait na lingkod po ng barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanya nasasakupan dito po sa Barangay Dulong Bayan, City of San Jose del Monte, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan na Gerardo Jerry Aguirre. Kap, kumusta na po kayo?
Okay lang po.
Okay, Kap, may tanong ko lang po, as a first term, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay?
As usual, medyo maganda naman at unang-una medyo nahirapan ako nung una, pero ngayon eh, nakapag-adjust-adjust na.
Alright.
Unang-una.
Okay po. Pero Kap, unahin po natin regarding for the peace and order.
Unang-una, ito po ang yung sa drug. Pinipilitin namin na ma-drug free ang Dulong Bayan, pero palagay ko mahirapan kami talagang sa larangan ng drugs, talagang grabe na. Medyo malala.
Okay. Pero Kap, ano po mga batas na pinapatupad niyo po dito para po manatili po ang kapayapaan at katahimikan sa ating barangay Dulong Bayan?
Ang ginagawa natin, kung meron kaming mga rehabilitation, dinadala namin sila. Yung mga magnanakaw naman, mga snatcher, motor, natural lang po yan eh, kahit saan lugar, laganap na po yan.
Okay. So dito naman po tayo, Kap, regarding naman po sa environment, sa kalinisan ng ating barangay, tuloy-tuloy po ang ating weekly clean up drive at sa paglilinis ng ating barangay?
Opo, tuloy po.
Okay.
Unang-una, hindi naman po talaga kalsada ang dapat na linisin, kundi yung waterways.
Tama.
Ano? Yan po, tsaka yung mga drainage canal.
Ayun, ang dapat i-priority.
Yan ang priority.
Ayun, okay po. So regarding naman po sa inyong mga programa, Kap, since na ilang buwan natin pag-upo bilang punong barangay, so ano po mga programa na meron po kayo dito?
Programa marami. Meron kaming mga katulad ng mga health natin. Meron kaming binabudget na namin yan tungkol sa health, yung mga supply ng mga gamot sa mga barangay.
Opo. Libreng gamot. Opo.
Libre po yun. Binabudget na namin yan.
Wow. Okay. So, and regarding sa ating mga senior citizen, kasama po ang ating mga PWD.
Opo, opo. Kasama. Kasama na yun. Kasama na yun sa mga may sakit.
Okay. So, pangkalahatan na po.
Yun po. Yes po, yes.
Alright. Pero kung para sa inyo, Kap, dito po sa ating barangay, sa ilang, ay nga po, nabanggit ko kanina, sa ilang buwan po yung pagsiserbisyo, ano-ano na po ang ating mga naging good accomplishment dito sa barangay?
Meron rin kaming mga drainage canal, mga programa, mga dredging, mga Yung drainage canal.
Drainage canal system. Ah, okay. Oo.
Marami na kaming nagawa dyan sa Concordia.
Okay. Tapos bukod pa po dito, ano pa, ano-ano pa po?
Ang totoo, sabi nga nung iba, bago-bago pa lang kami, eh hindi pa, meron pa akong mga proyekto na programa.
Naka ano pa, nakabinbin pa lang. Ah, okay.
Halos bali tatlo pa lang. Sabi nga nung iba, bagal nga ng ano natin. Eh sabi ko, nag-a-adjust pa ako. Ibig sabihin, bago lang ako.
Opo, tama.
Hindi kamukha nung kagawad lang ako, pero ngayon, kapitan na ako. Talagang Inaayos kong maigi yung mga programa na pipiliin namin ng mga sanggunian.
Oh.
Nagkakaisa kami kung ano yung mga priority project.
Alright. Pero kung para sa inyo, ano po ang dapat i-priority sa Barangay Dulong Bayan?
Ang Barangay Dulong Bayan, yun nga po, ang kailangan namin talaga, meron pa kami mga farm to market road, tsaka yung ginagawa dito na bypass, medyo malaki yan.
Oo. Oo. Farm to market road.
Pero alam ko, hindi namin kakayanin yan. Pero
Pero kung para sa inyo, Kap Jerry, ano po ang pinaka-priority nyo po para manatili po ang kapayapaan, kalinisan sa ating nasasakupan na barangay?
Ang pakikipag-ugnayan sa mga barangay na importante, kailangan bumababa kami sa mga kabarangay natin, nakikipag-ugnayan kami kung ano yung mga pangangailangan.
Alright, okay. Kung nanonood po ngayon, Kap, ang inyo pong minamahal na mga kabarangay dito po sa Barangay Dulong Bayan, ano po ang inyong panawagan para sa kanila?
Okay. Sa aking mga kabarangay, sana po patuloy na tayo'y magtulong-tulong para sa ikaunlad lang din po ng ating lugar.
Okay. At ano naman po ang inyong mensahe, Kap, lalo po sa inyong masisipag na mga barangay worker at kasama po ang inyong mga kagawad dito?
Sa mga barangay health worker, maraming salamat po sa inyo at saka lalong-lalo na yung mga barangay tanod. Talagang full support naman po sila. Salamat po sa inyo at na kayo ay patuloy na tumutulong.
Eh, sa inyong mga kagawad?
Hindi, ganun din po.
Opo.
Ang kagawad namin talaga naman full support naman din sila. At sabi ko nga sa iyo kanina, ang barangay namin ay nagkakaisa. Pagkatapos ng halalan, sama-sama na kami.
Wow, okay.
Tulong-tulong.
So yun po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Dulong Bayan, City of San Jose del Monte, Bulacan. Na ayon po kay Kap, nagkakaisa, nagmamahalan. Nga po, nanatili pa rin ang respeto sa bawat isa sa naglilingkod dito po sa barangay.
Yes po.
Okay po, magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.
Maraming salamat.
Mabuhay ka, Kap Jerry, hanggat gusto mo.
<laughs>